Sa Senate Blue Ribbon Subcommittee hearing ay nagsalita ang tiyuhin ni Kian de los Santos, ang pinatay na binatilyo ng mga pulis.
Diyos. Marahil ang kagalang-galang na Senador Robinhood Padilla ay makakapagbigay po ng kanyang pananaw sa kung ano hubang uri ng pagkatao kaming mga saksi ni Jehovah. Brother, magkasama tayo noon. Kasama ko po ang inyong ina. Ginoong Tagapangulo, marahil po ang malisyoso at maling pagbibintang na ito ay nakaapekto po sa amin. Inalis po ako sa trabaho, Ginoong Tagapangulo, dahil sa maling akusasyong ito.
Habang nagkikwento ang uncle ni Kian, ang mga senador ay patawa-tawa lang. Ayan o, si Tol Tolentino, ayan si Bato, ay patawa-tawa lang sila. Pati yung mga pulis na nandyan na mga hitman. Ayan si Robin lalo, pangiti-ngiti. Parang tuwang-tuwa pa sila sa sinapit ni Kian na nagmamakaawa ka pa na gusto niyang umuwi dahil may assignment pa siya sa school na dapat ay tapusin niya. Pero binaril pa rin siya. Patay ang kawawang bata. Thanks for watching. Please follow my Facebook page, comment, like, and share, and subscribe to my YouTube channel, Stories of Uncle Paeng.